Good morning mga idol. Yan, isang mapagpalang umaga na naman sa ating lahat mga kamananap. O, ayan. Ay, mega shoutout sa ating mga solid viewers dito sa ating YouTube channel na kahit na hindi gaano tayo nakakapag-upload eh, tawag nito, nakasubaybay pa rin ho kayo. Yan, ito yung update sa atin mga idol, mga alaga natin. Yan, medyo kakaunti lang alaga natin ngayon dahil yung iba is inilipat ko doon sa farm. So ito muna yung inaalagaan ko. Meron ako doon mga nine hens pa or eight hens na lang ata yon. And then meron akong anim na stag doon na nilagay o na mga tandang kailangan natira doon isa. Dahil nakagat nga ng kubra yung iba, yung iba naman tinamaan daw ng piste doon sabi nung aking uh, tatay. So wala tayong magagawa, ganun talaga ang buhay. So ito na lang. So ayan. So sa lahat ng mga nanonood at nagtatanong sa akin, ano pinapakain ko sa mga alaga ko ngayon mga idol? Ulan-ulan na naman. So sa akin ito, maintenance lang talaga is Vitamin Pro, no? Tubos yung kanilang immune system, may gana silang kumain kahit malamig ang panahon. And uh, kapag may nakita akong medyo uh, hindi maganda sa kanila, nagbibigay po ako ng uh, Premoxil. Ayan. At doon sa mga pagkain naman mga idol, uh, nakadepende sa inyo yan. Sa akin naman dito, ang ginagawa ko ay uh, tawag, yung Galimax three. Yun yung aking uh, pinapakain sa aking mga alagang manok. So far maganda din naman. And then kung gusto nyo talagang ano, eh tulad nito kasi nakahalo, may mga halo dito. So ang pinapakain ko dito, Galimax three lang. Tapos sinahaluan ko na rin mga idol ng darak or yung tahop, yung sa mais. Ayan, two is to one. Ayan, pwedeng one is to one mga idol kung kakayanin ninyo kapag marami yung alaga ninyo. Kasi pag manok talaga, medyo magastos din. Pero hindi naman natin nakakompromise kasi yung halo naman ng ating pagkain mga idol, may vitamins naman na halo, yung Vitamin Pro. Ayan. So ito, eto marami tayong naglilimlim ngayon, may mga bagong pisa din tayo. Kaya lang kasi medyo, medyo limited mga idol yung ating uh, paipisa ng uh, yung ano, dahil isang hen lang yung pinapisa ko muna, pinaitlog ko, which is yung import ganoy. So andito mga idol, oh, ayan. Ito yung ating import ganoy. Ayun, uh, yung tatay nito yung ating Brazilian. So may pitong sisiw siya. So diskarte ko naman mga idol para medyo makatipid-tipid naman tayo sa electricity. Kapag napansin po ninyo yung inahin ay uh, magandang magaling maglimlim, ibig sabihin po niyan mga idol, magaling din po magdala ng sisiw po yan. Tapos ang gagawin ninyo, ganito. Ayan. Tanggalin natin to. Nasira na kasi dito ko pinapatong mga idol yung ano, yung tubig. So ayan, so pitong sisiw makita po ninyo, kakapisa lang ito nung um, August three. August three hanggang August seven. Mapapansin nyo mga idol. So far, nakita ko healthy naman yung ating mga sisiw, no? Pag maraming uh, pulit ito mga idol, napakaganda kapag maraming pulit. Kaya lang nakikita ko almost stag under rito. So ayan.
Yung ating grips. So ito, napabunga na natin to, na-harvest na natin. Eh, magsiskid sana ako ng pruning, kaya lang ayan, nagbitbit din siya ng bunga. Marami ito, nagbitbit yung bunga ng Julia natin. Ayan, oh, nagbitbit siya ng bunga. So dito, ayan. Hmm. Dito may mga, uh, ito yung ating ganoy. Ganoy natin, pero susubukan pa natin yung mga idol. Ayan. Kasi marami ako narinig na kwento regarding sa ganoy ngayon, yung bagong linyada na ganoy. Marami ako narinig na kwento. So titingnan natin kung pwede natin pakinabangan yan. Ayan. So ito naman yung ating uh, P B L T. Uh, yung ating uh, strain ng ating P B L T. So ito mga idol, ang bunga nito kasi namatay na 'di ba yung tandang natin. Ito ay bunga sa anak to ano, anak to nanay na yan. So yan siya. Parrot beak long tail asel. Oh, ayan siya. Short beak. So ayan. Medyo napa-improve improve natin yung yard natin. Ayan. Oh, pero hindi pa talaga tapos yun mga idol, yung itlog na nasira. Dahil pumutok yung fuse ng aking ano or yung aking uh, incubator, hindi napansin. Ah, ayan natin, may mga tayo. Yung isa, yan, nangihina dahil nakipag-away na naman. So ito mga idol, oh. Ito ay uh, sa parrot beak long tail asel strain natin ito. Pero dalawang klase. Yung isa, hindi short beak. No, kasi nga uh, Shamo, Shamo P B L T na ang mga tatay nito. So ito, short beak. And then yun, hindi. Pero same strain yan sila mga idol kamanap. Pareho na rin ng edad, nasa uh, running five months old. Uh, if I'm not mistaken, nasa running five months old to. four months old mahigit na. So, yan, ito naman yung pusa na ipinagkaloob sa atin na ating isang mga isang follower na bumili sa atin dito ng manok. So, darating araw, makapagpa-breed tayo, makapagparami tayo dito. Bibigyan din natin sila ng manok. Yan. So yung aking sirama, kailang yung isa naman, oh, medyo iwan ko anong nangyari dyan. So ito, mga parrot beak strain pa rin to mga idol. Ayan. Yun din sa dulo. O, tsaka ko na ipakita sa inyo kapag mapag mapagwapo na natin. So ito, may mga naglilimlim tayo. So nasa thirteen eggs yan. Ito naman, brass plucker to. So pero heavy blooded ng uh, brass Brazilian. Yan. So ayan. Ito yung mga, ito yung ating mga pure blooded Shamo Japanese. Ayan. So dito, meron din dito mga idol, no? To, to, to. Ayan. Oh, ba't kinuha mo pa yung mga itlog dito? Dito. Ayan. Mm.
Ayan sila mga idol, oh. So ito din, ano, two, four, six, eight, two, four, six, eight, nine. Dito thirteen or twelve eggs ata to dito. two, four, six, eight, ten, eleven. eleven eggs pala. O, ayan. Eh, lagaan mo maigi itlog mo ha. Ayan, at nang uh, sa ganon, makapagbahagi tayo sa mga tropa natin. Ayan. So ito mga idol, reserve, naka-reserve na to. Ito ay Brazilian uh, plaque. Ah, oh, Brazilian plaque. At uh, ito ay papadala na rin ng ano, may nagpa-reserve na niyan. So ipapadala rin natin yan. So, yun lang mga idol mananap. At uh, paumanhin kayo kung hindi gaano tayo nakakapag-upload. Uh, pero sige lang, uh, pagsusumikapan po natin, nakapag- makapag-upload tayo nang sa ganon, may papanood kayo sa YouTube channel natin, sa The MANANAP T V. So, ganito ang sitwasyon ng ating yard. Yan, nakapagpagawa tayo ng medyo maganda-gandang housing. Unfinished, no? Dahil may, uh, yung budget dito ay nagamit natin dahil may kinakailangan at kailangan uh, i-prioritize. So, nagamit natin mga idol. So, kunti na lang kulang nito. Siguro mga around mga thirty thousand. I think finish na to. Pati yung sa brooder natin. Broodingan natin. Then kasi yon, sisirain ko yon yung, yung old na housing, sisirain ko yun mga idol kasi uh, ang baha doon dumadaan. So, para dire-diretso na lang ang tubig siguro. Eh, sirain ko yun doon. Pero yung, yung kalahating part, dyan natin nilagay yung mga future warrior natin sa yard. Mga idol, at uh, mega shoutout na lang sa lahat ng aking mga followers dyan sa YouTube channel. Uh, dito sa uh, YouTube natin, dito sa channel natin, uh, I think nasa twenty thousand mahigit kayo. At, uh, maraming maraming salamat sa patuloy na panonood, patuloy na pagsusuporta. At uh, pagsusumikapan ko po na makapag-upload, nakapagbigay sa inyo ng mga breeding uh, idea, breeding, breeding tips or uh, ano ang pwede nating uh, maibahagi sa inyo na maaring makakatulong sa pag-aalaga ninyo ng manok. Ayan. Basta lagi ko pinaalala sa mga bagong nanonood sa YouTube natin na huwag kayo gaanong magpadala sa hype ng uh, medyo masabi, medyo malaki ang kita sa pagmamanok. May kita naman talaga sa manok pero hindi yung bultong-bulto. Oh, uh, medyo malaki-laki po yung gagastusin po ninyo mga idol kamanok. At kung sakasakali man talagang kursunadan ho ninyo na mag-alaga talaga ng manok na katulad nito ay uh, lumapit kayo doon sa mga kilalang breeder. Medyo pricey, medyo pricey, pero at least kahit paano mga idol, legit yung mga makukuha ninyong manok. Ayan, no? So maraming maraming salamat. God bless everyone and have a blessed day. And uh, ingat kayo palagi. Dahil medyo makulimlim na panahon, medyo may bagyo-bagyo. Ingat kayo. God bless. God be with you.